Ninang, maano po ha? Madulas ang bato.
Kaya nga.
Nanay, dito ako kumapit kay Ninang.
Madulas yung bato.
Madulas.
Ha?
Kuya Alvin, oh, abot.
Di sa gitna na.
Oo.
Gitna.
Ha? Dito may malapad ang bato, nakapatong din eh.
Are, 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 dini po, dini.
Teka, teka, teka yung bag ko.
Nanay, kapit. Dini, kapit. Yan.
Tikat yung bag ko.
Akin na po, akin na.
Hindi, ito na oh. Ayan na.
Oh.
Eh, may, ikapa mo mare yung paa.
Dito po, dito, dito.
Nanay, oh.
<laughs> Ako'y naliliyo. <laughs>
Akin na po yung gamit, inay. Madulas na rin.
Yung nakasakbat eh, paano ba?
Oh, kauno to si nanay.
Malapad po, arin na dito, dito sa malalim. Dito po. Arin malapad yung madulas.
Puso ko ha.
Di na pare mapalalim.
Yan, lamig pa man din. Kami wala dinaanan ba to?
May sasampitan ba bagay na anod?
Yun oh.
Oh, madulas yan, mare, bato.
<laughs> Biro lang po.
Dini, dini sa dinaanan ko. Madulas yan.
Nanay, bato yan. Doon sa kanina ang daan.
Oo nga.
Madulas.
Siya nga ah.
Madulas, madulas, ano?
Dini, mare, madulas yan.
Nga niya batong malapad.
Ari, ari, nakakadulas.
Oo, yan.
Bata eh.
Ah, ako hindi marunong lumangoy.
Para ako'y makatawid. Ako'y lalakay na lang para hindi ako madulas. Mamaya na.
Tawid, tawid.
Ay.
Sa may Mimili? Oo, ito, yung mga nakita ko doon. Kaya lang ako umuto.
Oh, ayan. Tapos na akong umihi.
Maganda ito ng konti.
Ano utol yun?
Maganda ito may mimili.
Utoy, kapit si Nina, kapit. Ano yun?
May mimili. Yung mulberry, tatanim ninyo. Kaya lang medyo, ano, huwag yung tutungo at mahirap mamumuti.
Ah. Oo.
Oo. Ha?
Meron nga, may puno na.
Ah, ayaw.
Yan, mga kainsan, nakakita po ako ng kakawati. Masarap din utol yan.
Madre kakao.
Oo ah.
Ah, ginigisa ito nila, no?
Oo. Oo.
Masarap yun. Ano ito?
Ang nagluluto po namin, lula namin dati. Pero hindi ko pa na-try uli.
Yan, ang ganda ito sa halaman nun. Pag may halaman, mag, ano ka nun, maglagay ka ng ganun.
Oo. Mm. Yan. Kami po ay nagbisita din eh. Kay Olvin po. At kasama po si nanay at si tatay. Yan. Tayo pa na uli utoy.
Para sa tama.
Magbabaak po kami ng niyog. Luha na naman. Oh, ah.
Lilinisan po na, ha?
Ay, oo.
Naku, ang lalaki nito. Yung sa atin yung pino.
Pagkalalaki nga.
Ma.
Dati pagka Pilipino.
Hindi, baka nanay nasa lupa.
Sa lupa. Aba, tamo.
O sa barete. Malaki ang tatay.
Lalaki, ang lalaki.
Gangga itlog ng kuhol.
Oo, abay, baka sa atin ay liit.
Magdala kayo.
O, ate Hani, magdadala ko ng barete nito.
Itak, may itak na.
Mm.
Pumutol ka. Dali lang ah.
O laging dapat ay sagad sa pruning.
Putulin mo muna ng ganun kalalaki para madali.
Sagad baka nga.
Mm.
Hoy, sayang hindi na ano nila nini.
Pango.
Sarah, pagdala mo. Hoy, mamo, tika.
Ay, sige, Ate Hani.
Dala mo.
Aba, itong kalalaki.
Dadalhan ko si Misis. Umuna na po si Misis. At nga nang may meeting nga po sila. Mga pinsanin. Eh, siguro eh.
Ginagawa ko ito itong jam ah.
Ito. Ay, putihin mo Ate Hani at magjajam. Papadalan po ni Ate Hani si Mrs. po at saka yung mga bata. Mm.
Wala, may lagyan tayo. May plastic doon po, yung mulching.
Plastic lang nanay. Yung ba Ate Hani yung plastic na transparent? Dadalan ko nga po pala.
Dala mo si Nene.
Aba, napakalalaki naman ito.
Nakakatuwa, ano, lalaki.
Ba, oh.
<laughs>
Aba.
Uy, ilagay mo muna sa saklob mo, de.
Alin ba?
Ang bunga.
Sarap.
Bunga, at magdadala.
Ay, maharbis ba?
Aba, ito mo.
Oo.
Hindi, harvest na.
Oo, harvestin ng bunga eh. Mabubulok lang
Harvest.
Kuya Alvin, ako'y, yung ano ko Alvin, yung maliliit laang.
yan. Sayang.
Ayan na.
Apakadami.
Hindi!
Ay, dagin mo hanap.
Puputol-putulin!
Ayan ba, mabubuhay ba yan?
Ay, oo.
Ang dami na ng laglag.
Baka ito yung ganito rin yung kay kabest friend. Eh, kulang lang sa pataba natin. Lalagyan ko ng ipot pala ang puno nun.
Ay, masarap pala yan!
Yung mulberry po, kasama sila nanay.
Masarap po.
Ito man, utoy ay walang abuno. Abay, masarap pala.
Kaya nga.
Sarap ano? Oo, oh, tayo mamumuti.
Are Ate Hani, ang papasalubong ko.
Ay, para kaunti. Mag-ano ka sa saklob mo? Akin na saklob mo. Ayun nga lang.
Magkakadagtaba ka Ate Hani. Dahil kukuha ko ng plastic din sa iyong dampa. Oy. Nasaan na? Yan.
Naandun kaya ang dami.
Kay Kambal. Pala sige na nga padulas na.
Hindi. Eh, pag naglilinis nga ng baboy, ganyan.
Ah.
Kaya ako baga naggaling sa paglilinis. Kaya hindi ko baga mailagay sa damit ko. Ang damit ko yung madumi.
Oo.
Ay, kaya lang ay, bye-bye tabi. Tabi, tabi, yan tabi.
O tayo, ano in-order pa ang puno sa online ah.
Hindi, yan tabi.
Oo.
Oo kaya.
Parang itlog ng kuhol ano.
Oo. Oo. Kakulay. Yan, lalaki.
Akala mo dati sa ibang bansa lang natubo eh ano. Pali natubo din sa atin.
Ay, pag malawak pala dito, eh, para ka nasa ibang bansa. Pag malawak. Malawak pag marami.
Pag malawak ano.
Kakainin kaya ano ilalim yun. Yung natakbo ng dami. Ay, panabila ng kaingin, utol. Pwede ito. Hindi naman ito nakakabili. Pambakod.
Hoy!
Ayos yan, kuya.
Otoy, ito ba ang dahon nito ipakain sa kambing?
Oo nga daw. Na ito.
Masarap yung ano.
Utol, tara.
Ay sa ito, Ate Hani, apakadami oh.
Ang dami.
Pagkadami. Hmm. Nagtanim din po kami ng ano, ibang variety ata ito.
Hindi yata kinukuha o ano?
Hindi wari ko Ate Hani, pag gusto mo lumaki ang bunga, ay iyong pupurningin.
Oo.
Aba, ganon ano.
Tatanggalan mo ng sanga, anong ano.
Pag nalaki ang bunga.
Ito ba hindi na nauubos ang bunga? Para diretso ano?
Oo, basta, eh, kagaya nito, putulin mo na uli. Mausan sama ito, puro bunga.
Ang dami na po.
Ah.
Basta tinanggalan mo ng talbos.
Nakapagputol ba sila, tatay?
Ah. Sala na hoy. Ang ganito.
Iba mo, amoy nun, iba ang amoy.
Siya nga ano.
Yo, ito yung maganda yan.
Sibuyas din.
Sibulyin.
Parang sibuyas.
Yung kanina ganyan na iwan.
Hindi ba rin sibuyas Tagalog?
Yun na nga ata.
Yan ang <coughs> sarap niya sa mga tuyo.
Ah, ito na.
Napakabisa ito.
Tuyo.
Gagataan. Oo, sa mga dilis na tuyo.
Oo.
Ay, yan ang bisa.
Ah, mga kaisan, anong tawag po na rin sa inyo? Arab daw po ay sibulyino. Inyo kuya, ano?
Dala niyo na.
Ay, papadala daw.
Dadala ito kuya.
Ang dami naman dyan mga
Ang dami.
Dami. Mm.
Nakakatuwa oh.
Ah, pagkalalaki.
Lalaki ay.
Ang dami.
Ang dami yan eh. Kaya na eh. Kaya na yun.
Mukbang tayo.
Eh, mayroon ako Tamis.
Yan. Tamis.
madami na.
Ano utol yan?
Eh, hindi ko nga natatandaan ang ano nito pangalan, pero ito yung ano.
Ay, ano yan? Hindi nila alam.
Hindi.
Tubang balayang yan ah.
Ay, yan ang sarap nito.
Hindi kuya, iba. Iba kuya.
Ah.
Ito yung nagagataan, pipinuhin mo. Yung parang talbos ng...
Ay, para siyang lagi kuway, ate Hani.
Uy, parang talbos siya ng balinghoy yung pagluluto ko, tol.
Ah.
Ano yung parang kuya?
Ay,
Magparami ka dun, utol.
Kuya parang ano?
pararamihin ko. Bibigyan ko yung aking mga kapitbahay.
Ganari, utol, ganari, oh. Ang, ari, ito.
Paano pagluluto?
Gagayatin mo ng pino.
Talbos lang kuya, talbos.
Parang,
Parang talbos ng balinghoy lang siya ang diskarte. Sa pagluluto, ganun-ganun.
ano kayang tawag po nito?
Kuya, anong luto?
Kaya ginatan, utol.
Anong luto kuya? Gilatan.
Pipicturean ko.
Picture mo nga, oo. Ito'y galing sa Bisaya ito. Pare ito'y Bisaya galing.
Ayan, hello po sa mga Bisaya. Kumusta kayo diha?
Oo.
Maayong, ano bang gabi-gabi? Ano ba sa Bisaya ang umaga? Magandang umaga na lang po.
Sa, hindi ko alam. Oo, yan, para maintindihan. Oh.
Ano pong pangalan na gulay ito?
Aba, nataba ito, ano?
Ito daw po ay nakakain.
Ito mo, tol. Oo.
Sa amin po ay parang lagi kway siya. Pero iba o para sa amin ay tubang balayan, yung pantapal sa mga ano udol.
Oo.
Sa mga
Sa mga nabalian.
Mga pilay-pilay.
Oo.
pilay-pilay, ganun.
Pag napipiringkian pa. Ay siya nga, yan ang bango. Ikmo.
Ito, kulang pa ito. Ayos na ito, ito. Dalawa na, ano. Ayos na yan.
Oo.
Ayos na kuya, ayos na yan, ayos na.
Ah, sige, sige.
Yan.
Yan, galing sa atin ito. Hindi lang.
I-search po natin mamaya mga kaisan sa Google. Hindi natin alam eh. Pero nagluto na kaya kuya nito?
Oo, si Kuya Uni ang mahilig sa ganyan. Eh, siya, pinagtanim ko nga yan.
Ah.
Para siya may mga, ano dito, mga gulay din.
Nakakain pala ito.
Kakaiba ano.
Oo.
Kakaiba.
Yeah, mga kaisan, kumuha na rin po kami ng ikmo. At pag po gusto nyong humingi, ay chat mo na lang si Kaparmbin at saka sa akin pag namunga na yon. Sa bagay, meron ding ikmo sa amin. Ay ano mga kaisan? Ah, yan, suportahan po niyo ang aking kapatid, si Kuya Kaparmbin po.
Ah, salamat po. Opo.
Farmbin.
Oo.
Ayan, mga kaisan.
Ito yung ano. Yung GoPro ko tayo ano na tayo makapunta doon. Ito. Ito yung GoPro to. Ang chilas ko na wala. Teka, nandun.
Kuya, dali kuya.
Oh, ba't may chilas din dito? Dalawa.
Di na.
Hindi, dalawa.
Kanino rin chinilas na isa?
Ay, kay Ethan pala. Nandun.
Chinilas.
Ano ito, si Bulyino, itagdagan mo pa.
Ay, ano si Bulyino ko? Ayos na kuya, ayos na.
Ano pa?
Ah.
Ano rin? Si Bulyino pa. Para marami agad. Ito na may lilipat ko ito.
Ayan pa. Ay, tama na kuya, tama na.
Hindi, lilipat ko ito.
Hayaan mo na kuya.
Para sa plat, para maganda. Oh, para madami. Oh.
Ano yan?
Si Bulino.
Ay, malilimutan na naman ito.
Pang ano ko yun? Pang ano yun?
Ay, masarap yan sa mga ginataang, ano, tilapia, isda.
Pangginatan daw po ito, tilapia. Ay,
Ay, sa arroz caldo. Kahit saan yan, pwede.
Ay, panlahok.
Oo. Sa arroz, yung i-toppings, ay sarap.
Nice.
parang sibuyas siya, pero ito naman Tagalog po naman.
Pino.
Yung po bang ginagamit ng mga sinaunang tao
Tagalog.
O yan.
para hindi mabalis ang mga buntis.
Ayan.
Ito po yun, yung laman.
Pwede rin yan.
Mamaya hugasan ko po, papakita ko sa inyo.
50 kilo na yun, utol, hindi nabago.
Ha?
50 kilo dito. Wala hindi nabago, oo.
Ah, ito.
50 kilo ah. Oo, yan.
Ito ba binibili din?
Oo.
Parang hindi ba kilala kaya ito sa palengke sa amin? Hindi ano?
50 kilo.
Ay, sa mga magluluto.
Ah.
Oh, 50 kilo hindi nabago ang presyo. Hindi nababa.
Sibulino.
Sabili. Na parang
Yan, mga kaisan. Oh. Ari na po yung sibuyas. Ibang variety naman. Sa Bisaya ang magandang umaga, magandang adlaw. Ayun pala, magandang adlaw.
Maayong adlaw sa inyo.
Maayo.
Maayong adlaw.
Taga Bisaya po.
Ay, sa Ilocano?
Maayong gabi.
Gabi.
Gabi, ano. Pagtanghali.
Di, patanghali siguro.
Ah. <laughs> Ay siya nga naman, ano.
Ay, kami na ko na gano'n, kalalaki ng gano'n sa maliliit.
Ay, ano to kuya ang pangalan niya kuya? Ano to pangalan?
Adgaw.
Adgaw.
Adlaw!
Ha?
Adlaw.
Adgaw.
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 Ah, adlaw.
Ang adlaw po ay magandang umaga sa Bisaya.
Ay, ito naman ay Adgaw.
Magandang umaga po, magandang adlaw.
Oo.
Adgaw pala, adgaw.
Oo.
Yan, Adgaw po pala.
Sa Tagalog ay ano?
Adlaw.
Magandang umaga.
Ay, walang pangalan. Ay, tating maigi rin niya makain doon.
Pag adlaw, ay hindi maganda umaga.
Oo.
Si Kuya Una ang magaling nito, ano, magluto ano?
Ah. Baka tito, na, baka, ko na, may pako ay manahod.
Sarap.
Pako man ng dalawa sa langang, gano'n. Didus. Ay, yun lang. Wala kang pakong didus.
Wala ko yung makapuno, wala pang makapuno na ba kuya? Madalang yung gano'n na yun. Oh.
Salang po yun. Pero dito meron noon. Tama po natin ito.
Yung pati nakaharap lang ata yung pagkakaalam ko ang makapuno ay sa silangan ba? Basta't kung alin ang bunga nakaharap sa pasilangan, yun lang ang tatay ang ano na makapuno.
Napupuno.
Diyan na mayroon sa kabila yung mga kabitin pa dyan.
Hindi, alamin mo na yung punong yun kung saan naroon at alam na.
Ah, meron po. Oo, kung yun. Yun ay kaya ni madalang. Hindi yung basta pag nagtanim ka ng makapuno ay parang ari yun, magaan. Ay, hindi.
Ah, hindi. Punong-puno yun, hindi naalog. Mabigat pati. Ah, dyan ako talaga suko mo ko nung una nagniniyog na ganito.
Nakakaalipong yan.
Oy! Pag mga salinggo na, yung namamakasaling kong nakasala, no? Ay, wala sa ko aking daliri magana, yung mga singi-singi.
Oo, nakakaalipong.
Ay, anong kate? Halastik na akin yan.
Ang bilis pong makaalipong ah.
Angat yung banana.
Ay, matlo ng ating bubog.
Sigurado yan.
Papalto ito, ano?
Ay.
Yan, ganyan na.
Otay, bala ko na tayo
Sasalang na ba Kuya Alvin? Sasalang na.
Hindi, ito, hugasan mo. Ang malis ang... Wala niya, lakas lang.
Ah, di ihugas ko yung niyog na rin.
Ayan, marami.
Ano? Huhugasan daw po natin na rin tumbong. Ay, sir. Kaya lang ang sabi po ni Kuya Alvin, ang lulutuin ay yung mga ganito lang ang kalalaki. Are. Gagataan. Masama din sir ang masyadong ano.
Maya pa na ang malaki niya.
Baka pati nahuhugay-hugay na ano pag malaki ano.
Masabaw na.
Atin lang pong huhugasan ng niyog din.
Baak na.
Pagtigil pagtuktok, yun.
Ah, utol, Macapuno, nakadali.
Hindi pa doon.
Oo, dyan.
Uy. Ah.
Masakit na yan,
Yan, ang sarap na rin mga kainsan. Aray. Mga kainsan, ang makapuno.
Baka mangot, di ba?
Atay, utam mo. Ah.
Ah.
Yan, dalang na rin. Yan, makapuno mga kainsan.
Ayan ang genuine.
Quality.
Ayan ang maganda.
Madalang po kayo makaganda rin.
Nga ngayon nga.
Ngayon ay.
Dami na nabati yan ngayon lang. Kanina pa ata yan.
Ay pag binaak ninyo yun, oh. Yan po, oh, mga kainsan. Yan po ang makapuno. Nabaak po ni Kuya.
Ah, makapuno yan. Ayan, ang sarap niyan. Binagkat. Sarap.
Ay pag ano rin lang, wala lasa, no?
Wala, maumay yan.
Titikman po natin.
Ba, meron pala doon puno.
Oh, atay, ari, oh. Masarap itong binagkat mong may asukal.
Saan ba ng marami niya?
Ang sarap.
Doon sa Manila doon?
Habambam.
Ba, sa kanila, sa kanila.
Oo. Doon pong marami siya. Sa
Ano tayo? Sarap.
Ay, kailangan dyan yung binagkat.
Ito may sa katawan, ano? Ay, makapuno ito, ay.
Kailangan ganyan sa binagkat.
Mga kainsan,
Dati dami ng choro. Dati, dami na dito.
Umay.
Hindi lang ano, yung kakawitin niya, hindi nga na
Sarap eh.
Maumay yung ganyan. Kailangan dyan ay, ano mo din, magkahit ka ng asukal. Anong may asukal babagkatin?
May asukal. Kahit mo lang, na. Sarap. Maganda sa katawan.
Hmm. Oo. Dali po kayo, mga kaipit kabikim. Sarap. Yan eh.
Kuya kayo, oh, tikim. Kuya.
eh.
Hey.
Mm-mm.
Tawa.
Nasawa kayo ngayon, sawa.
Doon sa Balagbag eh, ang dami na nakuha niyan doon.
Ah. Inuumay daw po sila.
Umay na.
Kami nakakatikim eh dati na, hindi na kami nagniniyog eh, kaya dati tulya-tulya di sa amin eh.
Mm-hmm. Sarap.
Baka puno mo. Maunga ano.
Mm. Tama na.
Asa eh. Ah.
Dapat dun, yung pabagkat.
Sabi po.
Pakakainin po natin ng tubo.
Nakakapo yan.
Ano po ba na nanunungab? Naay, nakupi na eh. Nakupi eh.
Ito po isa oh. Mabait ito.
Oh.
Yan, isama better.
<laughs> Nakupi ay ano.
Yan, isang yan.
<laughs> Oh. <laughs> Waity, ano pangalan na rin? Tisay.
<laughs> Tisoy, lalaki yun.
Ah, lalaki po ba? Tisoy. Yan ang puti ay oh. Hmm. Nakupi yung isa ay, uta mo. Kaya sabi kay Ari nangab-ngab. Hmm. Kita ko ay. Si Tisay pala rin, lalaki ba ari? Ay, lalaki. Nahasakyan na wari ko, sinakyan ng bata. Kanina. Nasakyan na po ba ari? Hindi, ay baka yung isa.
Parang mga ganun.
Ari naman po yung binagkat na ano.
Kape
Makapuno.
Na makapuno.
Kape at makapuno.
Nilagyan ng kape ate.
Abayo.
Makapuno po. Sarap pala yun.
Sarap nga eh, kaya nga bagong menu eh.